Hello everyone! So ito nga pala yung araw-araw na ginagawa ko noon bago yung lola ko nawala. Pagkagising ko sa umaga is lilinisan ko siya. Pagkatapos uh, papalitan ko na siya ng diaper. And tinutulungan ako ng anak ko kapag hindi ko kaya kasi medyo mabigat na dyan yung lola ko. Kaya nagpapatulong ako. Pagkatapos ko siyang linisan is gagamutin ko yung kanyang bed sore kasi may bed sore siya guys, at ang bed sore ay nakukuha mo kapag matagal kang nakahiga. Eh, yung lola ko is mga three months is naging bedridden na talaga siya. Kaya nagkaroon siya ng bed sore. Hmm. Pagkatapos ko siyang gamutin ng bed sore niya, papalitan ko na siya ng diaper. Ayan. Salamat, Manong. Ginagawa ko tong lahat kasi alam ko nung bata ko, yung lola ko, grabe rin yung pag-aaruga sa akin. Kaya binabalik ko lang din. At hanggang ngayon, almost five months na siyang wala. Kapag naaalala ko at nakikita ko tong video na to, nalulungkot pa rin ako. Kasi thirty years mong kasama yung tao tapos nawala na siya. Kaya malungkot talaga yun para sa akin. And yung lola ko pala is ini-N G T na rin siya kasi ayaw niya na kumain at that time. Kaya Lola, I love you. I miss you.